Ganda kasi dito, kastig. Ayan, napakaganda. Ayan. Ayan, so napakaganda dito sa kanilang I Love Bislig. Yun, ganda dito.
Yung mga vlogger. Ay, picture na diri.
Sa
Dugay sa pa ikaw kung pwede ni dire. Ay, Ginoo, kainit.
Ganda dito mga kaastig. Pag nakapunta kayo dito sa Bislig City, ganito po yung makikita nyo dito sa kanilang I Love Bislig. Siyempre sa gilid po ng lawak na karagatan. Ayun. Talagang maganda rito. Yung mga anak nyo mag-i-enjoy pa dito. Ayan. Ayan. So punta natin dito sa bandang dulo. Ay, napakaganda talaga. At medyo mataas-taas ito, kastig. <laughs> Mahaba. Mahaba pala dito. Siguro paggabi maganda dito dahil maraming ilaw, oh, mga kastig. Paggabi kayo pumunta rito, napakaganda sa kanilang parang boulevard. Ayun. Ganda. Magandang maganda. So yun na. Hanggang dito na lang tayo dahil nakikita nyo na yan ay napakaganda po. Yan, oh. Ayan. Ano ba yan, kastig? Kita nyo na dyan. Ayan. So maganda. Ayan sila. <laughs> Sana all. Sana all. Ganda kasi.
Short video lang ko ano green na lubi.
Terus taas.
Nakuha niyo ng green na lubi?
Oo. Ayan, kulay green. Akyat ka, Stig. Puntahan mo doon sa bandang itaas. Talagang napakaganda. Astig, oh. Ayan, shout out na lang sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin. Galing ng Misamis Oriental, Bukidnon, Davao de Oro, Surigao del Sur. Dahil nandito po tayo sa Bislig City. Dahil papunta po tayo ng Tinuy-an Falls. Ayan. At saka Agusan Sur, Agusan Norte, Surigao del Norte, Surigao City, Butuan City, Siargao Island, Dinagat Island. Kumusta kayong lahat dyan, mga kastig? So, shout out na lang sa inyo. At si Madam, ayun na.
Ba?
Di ko.
Sabi short video bida. Tae. What ba yan sa YouTube?